Isang magrasyang araw sa panahon ng Adbyento sa kaibigan. Ako si Adrian Bondoc. Welcome dito sa Landas ng Pag-asa, Pathways of Hope. Habang binabasa ko ang ating ebanghelyo sa araw na ito, hindi ko mapigilang gumawa ng prequel o yung mga posibleng nangyari bago ang mga nakasulat sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Pahintulutan at samahan mo akong mag-imagine, kaibigan, kung ano yung mga posibleng ganap bago ang nakasulat sa ating ebanghelyo. Marami daw may sakit, bulag, pipi, lumpo, samot-saring mga sakit. Marahil marami dyan, maraming mga tao na ang pinuntahan para magpatulong, para gumaling. Marahil ilan dyan, malaki na ang ginastos na kayamanan para lang gumaling. Meron siguro dyan, marahil iba't ibang pamamaraan na ng panggagamot ang ginawa para lang gumaling. Marahil ang iba dyan, matagal nang nasa ganyang sitwasyon, ganyang sakit. At marahil, marami dyan, nawawala na ng pag-asa na sila'y gumaling pa. Gumigive up na. Wala nang chance gumaling, sabi siguro nila. Aba teka, but wait, there's more. Meron daw isang tanyag at magaling na manggagamot na darating sa kanilang lugar. Biglang-bigla nabuhay ang kanilang pag-asa, nabuhay ang kanilang loob. Baka sakaling may chance pa na gumaling. Wika siguro nila. Ano ginawa nila? Dali-dali. Kahit malalayo, pumunta doon sa bundok na kung nasaan si Jesus. At isa-isa nila nilapit ang may sakit mismo sa paanan ni Jesus. Isa-isa, ha? Nakalagay sa Ebanghelyo, 4,000 lalaki. Lalaki. Eh, marahil may kasamang mga anak, asawa. Tiyak ako, mahigit sa 4,000 yan. Kaya siguro 3 araw ang itinagal ng panggagamot, ano? Eto na naman. Marahil marami dyan gusto nang umuwi. Uwi na tayo. Parang wala naman tayong chance makalapit dyan sa Jesus na yan. Ang daming tao. Uwi na lang tayo. Ang init dito. Uwi na lang tayo. Nakakainip. Uwi na lang tayo. Gutom na ako.
Gumigibap, nawawala na ng pag-asa. Kaibigan, sa iyong pagninilay sa araw nito, anong mga sitwasyon ka meron ngayon na kung saan ikaw ay give up na? Mga sitwasyon sa buhay na kung saan wala nang pag-asa to. Marahil isang dasal na hindi sinasagot ng Diyos, problemang pinansyal, problema sa trabaho o sa business, relationships problems kaya, mga isyong pampolitikal sa ating bansa. Ano ang mga sitwasyon na kung saan ikaw ay nawawala na ng pag-asa? Kaibigan, ang tawag ng Diyos sa atin, kagaya ng mga nasa Biblia, kagaya ng nasa ating Ebanghelyo, manindigan. Huwag mawalan ng pag-asa. Manatili kay Kristo. Okay? Magtiis. Idulog kay Kristo ang iyong dalangin. Idulog kay Kristo ang iyong pag-asa. Ano nangyari? Well, sabi sa Biblia, marami ang napagaling at marami rin ang umuwing busog. Sobra-sobra pa nga eh. Bakit? Marahil dahil sila ay nanindigan sa kanilang pag-asa. Nagtiis sa kanilang pag-asa. Pinanindigan nila ang kanilang pag-asa kay Kristo. Yan marahil, kaibigan, ang gustong gawin mo na gusto ni Kristo. Panindigan mo ang pag-asang meron ka sa Kanya. Isang magandang tanong din sa iyong pagninilay, kaibigan, ay ganito. Saan nakadepende ang iyong pag-asa? Saan nakabase ang iyong pag-asa? Sa iyong kapangyarihan, posisyon, kayamanan, sariling kakayahan? Saan nakadepende ang iyong pag-asa? Sa iyong pagninilay, kaibigan, hilingin kay Kristo ang grasya na tumindig at manatili at magtiis sa pag-asang meron ka sa Kanya. At nawa ay ibase ang iyong pag-asa, hindi sa kung anuman, hindi sa kung sino man, kundi ilagay ang buong pag-asa kay Kristo.
Maraming salamat, kaibigan, sa iyong pakikinig sa ating munting reflection. Naway magkaroon ka ng tunay na pag-asa sa Diyos ngayon sa panahon ng Adbyento. God bless!